Nagpalagay nga tayo ng smart lock sa SmartDoor Loock PH para hindi na nga sila tatay mahirapan nga sa gate. Eto nga mga mare yung kaganapan nga namin ng maaga. Tingnan niyo naman si Gail, ang aga-aga, hindi na may pinta yung mukha niya. Sabi nga napakamahal nga daw ng ngiti ng batang ito. Ganyan nga yan mga mare kapag umaga. Eto nga si Ran, sabi niya bibili nga siya ng lugaw, kaya sabi ko sige, bago nga kami umalis ay makapag-almusal muna nga. Buti na nga lang talaga ay meron nga ditong malapit na lugawan, kaya anytime ay pwedeng pwede nga tayong kumain ng lugaw. Hindi naman halatang bagong gising nga ako dyan. Tingnan mo yung buhok ko mga mare, halos di ko na nga nasuklayan. Ngayong araw din kasi nga mga mare, itong si Maricon ang magte-training nga doon sa Okoy sa may Baliwag. Bale, sasamahan na nga rin namin siya mga mare kasi nga training nga niya medyo malayo nga din yun. Bale, papasok nga kasi siya doon sa atin sa Okoy sa may Centro Mall. Kaya naman sumama na nga rin kami para nga hindi siya mahiya sa una. Balak din kasi namin mga mare mag-training para makita nga namin din yung paggawa, at nakita ko pa nga ito nga si mama, sumunod pa silang dalawa. Nakatingin nga lang itong si Gael mga mare, hindi pa siya nagsasalita. Kung nagsasalita at humahabol ay talagang mahirapan na nga rin kami. Ito nga sila ate, nakilala nga daw kami. Maraming maraming salamat sa inyo, kapitbahay pala namin sila. Pagkatapos nga namin magdasal mga mare, eto't umalis na nga rin kami at sa wakas nakarating na nga din tayo dito sa may Baliwag. Bago nga yun mga mare, may kailangan nga lang din siyang pirmahan, saka mga ID, buti na nga lang may dala siya. At eto, nandito na nga sa pagtitraining at nakilala nga tayo nila ate. Maraming maraming salamat nga po sa inyo at syempre shout out na nga rin sa inyo. Dami rin talaga namin napagkwentuhan nga ni ate. Akala mo talaga close na close nga kami. Akala mo ang tagal na namin magkakilala. Nakakatuwa nga din yung mga nanonood nga sa amin ay nakikita nga namin mga mare. Kahit nga sandali ay nakakapagkwentuhan nga kami at eto, kumain muna nga kami bago nga namin iwan itong si Maricon kasi nga magpapakabit nga pala tayo ng smart lock. Babalikan na nga lang namin sila mga mare, kaya pagdating namin eto't naabutan nga sila namin nag-aayos nga dito. Tamang-tama nga sa ito mga mare, kung makakalimutin ka nga magdala nga ng susi o lagi mo nakakalimutan sa loob ng bahay mo. Dahil eto nga smart lock, pwede ngang passcode, fingerprint at syempre may susi nga din ito. At meron nga rin pala to mga maring card, ipapakita ko sa inyo to mamaya. At eto nga inasikaso na nga rin nila agad. Pag-asikaso nga nila nito ay wala pa nga kami ng mga oras na to dahil nasa biyahe pa nga lang kami. Eh kailangan nga daw kami mga mare, kaya ayun bumalik nga ulit kami dito para makita nga rin. At ayan, tapos na, o di ba ang ganda? Ito talaga yung pinaka-importante nga dito, yung gate nga natin mga mare, kasi kung napapansin nyo lagi nga may damit dyan na kulay green. Kapag kasi ang hilig nga namin lumabas na tamad na rin kami mag-lock, kaya lang hindi nga pwede yun dahil nga syempre hindi naman natin inaasahan yung panahon. O siya, eto nag-register na nga rin ako mga mare dito sa ating smart lock. Napakadali nga niya lang mga mareng ilagay nga dito at ma-access mo rin siya sa cellphone. Lalong-lalo na nga kay tatay mga mare, nahihirapan nga siya dito sa gate nga natin kasi nga wala siyang lock dun sa labas. At eto, busy-busy nga ako dito habang nagre-reply sa inyo. Maya't maya Maya kasi ako nag-iisip ng reels natin, mga mare. O siya, eto na nga, nagbutas-butas na nga sila dito. Kaya kapag lalabas nga, hindi na nga natin kailangan magdala nga ng susi. Lalo na nga sa mga katulad namin makakalimutin. Kaya kung katulad ka namin na makakalimutan, ay pwedeng-pwede nga sa inyo tong smart lock. At ayan nga, iniregister ko na nga rin yung fingerprint nga namin. Eto na, tigi-isa nga kami para sa ganun kung sino ang lumabas ay hindi na namin kailangan mag-doorbell. Kasi si mama ay nahirapan talaga kapag buhat-buhat si Gael, kapag may tao nga ay talagang kailangan niya pang lumabas para buksan. Eto, kung kami-kami lang naman yung nandito, mga mare, kapag may lalabas sa miyembro ng pamilya ay hindi na nga namin kailangan lumabas para sila ipagbuksan. Kaya lang si tatay ng mga oras ito ay wala nga, mga mare, kung saan-saan na naman nga pumunta, kung saan-saan din namin hinanap. Tulad nga ng sabi ko sa inyo, meron tong susi, meron ding card, fingerprint. O siya, mga mare, kung gusto nyo rin ng ganitong padlock, maaari nyo makontakin ang SmartDoor Loock PH. Ayan, may pagkaway pa nga kami nalalaman dahil tapos na nga. Maraming salamat sa SmartDoor Loock PH, sa susunod muli. Pagkatapos naman namin dun, mga mare, sinundo na nga rin namin itong si Maricon sa may Baliwag. Eh, sakto naman nga, mga mare, 3 months na nga ni Gael, kaya sabi namin kakain muna nga kami sa labas dahil deserve naman natin to dahil puro trabaho tayo. Kaya lang si tatay hindi nga makasama, mga mare, hinanap na namin sa mga kabarkada niya ay hindi talaga namin makita. Kung saan-saan kasi talaga yun, mga mare, lumulusot. Ang mahirap pa, hindi kasi siya nagdadala ng cellphone, mga mare, kaya talagang nahirapan kami hanapin siya. At eto na nga, mga mare, nandito na nga tayo sa pagkakainan nga natin. Dati ay nagpa-promote nga din ito. Ngayon bumabalik tayo bilang customer na nga. Happy 3 months old, anak. Mahal na mahal ka namin. Ang bilis-bilis mong lumaki. Tapos ang pogi-pogi po. Uy. Sama nga rin pala namin sila tita saka si Simon, kaya tamang-tama nga rin ito at makapaghapunan na nga rin. Si tatay nga, pinag-take out ko na nga lang. Lord, maraming maraming salamat sa panibagong buwan nga ni Gael at syempre sa inyo, mga mare. Paano ba yan? Bukas na lang ulit.